Ang bansang South Korea ay nag-anunsyo na bubuo ng isang laser weapon na kayang sunugin at wasakin ang mga makina ng drone ng North Korea na illegal at paulit-ulit na pumapasok sa kanilang bansa. Ang proyekto ay tinatawag na Star Wars at gusto nila itong madeploy sa iba't ibang bahagi ng kanilang bansa sa lalong madaling panahon. So bakit ang South Korea ay labis na pinaghandaan ng North Korea? Ano ba talaga ang rason bakit atat ang South Korea na lumikha ng armas na ito para i-counter ang mga drone ng North Korea? Ang hindi pagkakasundo ng North at South Korea ay nagsimula pa noong Korean War noong taong 1950 hanggang 1953 na nagtapos ng hindi malaman kung sino ang nanalo. Bagkus ay parehong nakaranas ang dalawa ng pagkawasak ng kani-kanilang bansa na humantong lamang sa pagtatatag ng demilitarized zone. Ilang round ng mga pag-uusap ang ginawa ng dalawa na tinulungan pa ng Estados Unidos at China para sa isang peace agreement. Ngunit ito ay hindi pa rin nagbunga ng positibong resulta at nanatili pa rin ang Cold War sa pagitan ng dalawang bansa na madalas ay humantong pa sa paulit-ulit na panunukso ng North Korea sa South Korea sa pamamagitan ng mga delikadong pagpapalipad ng mga missiles sa mga kalupaan ng South Korea, na para naman sa South Korea ay isa itong delikadong aksyon ng North Korea na magpapalala ng tensyon sa Korean Peninsula. Pero dahil sa isinusulong pa rin ng South Korea ang pagnanais na mapanatili ang kapayapaan ng dalawa at dahil sa paniniwala sa mabuting intensyon ng Pyongyang ay nawalan ito ng kumpiyansa sa mga maaaring panganib at banta ng seguridad ng kanilang bansa. Ang hindi nila alam ay sekreto na pala silang tinitikan ng North Korea sa pamamagitan ng pagpapalipad ng mga drone sa loob ng kanilang teritoryo. Noong 2014, natuklasan ng isang North Korean drone sa isang isla sa hangganan ng South Korea. Ngunit ang disenyo at mga kakayahan nito ay hindi itinuring na sopistikado ng mga otoridad ng South Korea. Noong 2017, isang drone na pinaniniwalaang nasa isang spy mission ang bumagsak at natagpuan sa isang bundok malapit sa hangganan. Ipinagmamalaki ng device na ito ang mga superior na kakayahan na may dobleng kapasidad ng makina at lakas ng baterya kumpara sa drone noong 2014. Noong December 2022, nabigo ang militar ng South Korea na barilin ang 5 drone na pumasok sa South Korean airspace sa gitna ng tumitinding tensyon sa pagitan ng mga kalapit na bansa. 5 North Korean drone ang tumawid sa South Korea na nag-udyok sa Seoul na salakayin at magpakalat ng mga fighter jet at mga helicopter upang subukang barilin ang mga ito. Ang mga drone ay unang nakita sa hilagang kanlurang lungsod ng Gimpo, ngunit lumipad sa maraming lungsod ng South Korea, kabilang ang kabisera ng Seoul.
Nagpaputok ang militar ng South Korea ng mga warning shot mula sa isang helicopter na armado ng machine gun, ngunit nabigong pabagsakin ang alinman sa mga drone. Sinabi ng militar na hinabol nito ang isa sa limang drone sa mas malawak na lugar ng Seoul, ngunit hindi nito agresibong binakbakan dahil sa pag-aalala sa kaligtasan ng sibilyan na nasa ibaba ng lungsod. Kinumpirma ng isang opisyal ng Defense Ministry na isang South Korean K-1 fighter jet naman ang nasangkot sa isang aksidente habang lumilipad upang kontrahin ang mga drone ng North Korea. Sa pangyayaring ito ay nagpahayag ng pagkabahala ang Pangulo ng South Korea na si Yoon Seuk yeul dahil sa kawalan ng kakayahan ng militar na ibagsak ang mga drone sa panahon na ang bansa ay naghahanap upang labanan ang banta ng umuusbong na nuclear at missile ng North Korea. Sinabi ni Yoon na ang insidente ay nagpapakita ng malaking kakulangan sa paghahanda at pagsasanay ng kanilang militar sa nakalipas na ilang taon at malinaw na kinumpirma ang pangangailangan para sa mas matinding kahandaan at pagsasanay. Nagpahayag ng galit si Yoon sa media na direktahang ipinarating niya sa North Korea ang banta na abandonahin ang kasunduan noong 2018 na maaaring mangangahulugan ng pagbabalik ng mga live fire drill sa dating no-fly zone at mga broadcast ng propaganda sa buong hangganan. Ang kasunduan noong 2018 ay selyado sa sideline ng isang summit sa pagitan ng pinuno ng North Korea na si Kim Jong Un at dating Pangulo ng South Korea na si Moon Jae-in, na nanawagan na itigil ang lahat ng mga galit na aksyon, paglikha ng isang no-fly zone sa paligid ng hangganan at pag-alis ng mga landmine at mga guard post sa loob ng demilitarized zone. Dahil sa insidenteng ito ay nailantad ng militar ng North Korea ang pagiging mahina ng South Korea sa depensa sa airspace nito. Dahil dito, sinabi ni Pangulong Yoon na lilikha ang bansa ng isang unit ng militar na dalubhasa sa mga drone bilang tugon sa mga paglusob ng North Korea. Mula noon ay nangako si Yoon na magtatag ng isang drone unit upang subaybayan at suriin ang mga pangunahing pasilidad ng militar ng North Korea at pabilisin ang plano hanggat maaari. Idinagdag pa niya na palalakasin ang kakayahang magmonitor at magreconnaissance at nanawagan din para sa isang sistema upang gumawa ng maraming mga stealth drone. Matapos ang insidente noong December 2022 habang ang South Korea ay abala at kasalukuyang nagsasagawa sa kanilang plano sa buong taon ng 2023 ay sunod-sunod pa rin ang mga mapangahas na pagpapalipad ng missiles ng North Korea, hindi lamang sa mga baybayin ng South Korea, kundi pati na sa mga kalapit na bansa na kaalyado nito.
At sa pagpasok ng taong 2024 ay mga tunog ng kanyon naman ang umalingawngaw sa Korean Peninsula. Ito ay dahil sa pagsasagawa umano ng live fire drill ng North Korea. Ito ay bilang babala umano ng Pyongyang na itinatayo nito ang kanilang military arsenal bilang paghahanda sa digmaan na maaaring magsimula anumang oras. Sa panig naman ng South Korea na ang insidente ay walang naiulat na pinsala sa kanilang mga tao o militar. Ngunit ang aksyon ay nagbabanta sa kapayapaan sa Korean Peninsula at nagpapataas ng tensyon. Sa usaping tensyon, mas lalo pa itong uminit nito lamang Hunyo ng taong kasalukuyan matapos magpalipad ng North Korea ng daan-daang mga lobo na nagkakarga ng maraming mga basura na bumagsak sa mga lungsod at syudad ng South Korea pati na sa kanilang paliparan. Tinatayang umabot umano sa 700 garbage bag ang nakolekta ng South Korea mula sa mga ipinadalang basura ng North Korea. Laman umano nito kadalasan ay mga upos ng sigarilyo, mga hindi na magamit na tela, mga papel at maging mga dumi ng hayop. Ayon sa North Korea na ang pagpapadala umanong ito ay ganti nila sa mga ginagawa ng South Korea sa patuloy na kampanya ng propaganda, gaya ng pagpapadala din ng mga anti-Pyongyang leaflets, pagkain, gamot, pera at mga USB na naglalaman ng K-pop music at drama. Pero tulad pa rin ng nakaraang komprontasyon, ang naging sagot lang ng South Korea ay ang pagbabanta patungkol sa pagsuspende sa Inter-Korean Military Drill noong 2018. Hanggang sa nitong Hulyo taong kasalukuyan ay hindi na nakapagtimpi ang South Korea sa paulit-ulit na mga mapanuksong aksyon ng North Korea, kung saan ay inilabas na nito sa publiko ang plano nito ngayong taon na magpakalat ang bansa ng mga sandatang laser upang puntiryahin ang mga drone ng North Korea na magiging kauna-unahang bansa sa mundo na nag-deploy at nagpapatakbo ng mga naturang armas sa militar. Tinawag ng South Korea ang laser program nito na Star Wars Project. Ang anti-drone laser weapon na binuo ng militar ng South Korea kasama ang Hanwha Aerospace ay sinasabing napaka-epektibo at mura na nagkakahalaga lamang ng 2,000 won o $1.45 bawat tira nito na tahimik at hindi nakikita. Ito ay ayon sa inilabas na pahayag ng Defense Acquisition Program Administration o DAPA. Sinabi pa ng DAPA na tinawag ang mga sandata na iyon bilang isang game changer sa hinaharap na larangan ng digmaan. Ang mga sandatang laser ay babaril sa mga lumilipad na drone sa pamamagitan ng pagsunog ng mga makina o iba pang kagamitang elektrikal sa mga drone sa pamamagitan ng mga sinag ng liwanag sa loob lamang ng 10 hanggang 20 segundo. Sinabi ng ilang analyst na mayroong malaking interes sa mga armas na ito na makakatulong na kontrahin ang paglaganap ng mga unmanned system, pati na rin ang pag-target ng mga missile na lumilipad o mga satellite sa orbit. Well amigo, isipin mo na ang South Korea ay lumikha na ng ganitong armas para sa North Korea. Malamang ay malaking pagbabago o adjustments na naman ang gagawin ng North Korea dahil tiyak na mahirapan na silang makakapang-espiya pa sa South Korea at lalong lalabo ang tsansa na makuha ng North ang South na matagal na nitong ninanais na mapag-isa sa ilalim ng kanilang pamumuno. Alam naman natin na ang North at South Korea ay parehong inaangkin ng Korean Peninsula. Ang North Korea ay gustong idaan sa dahas ang pagkuha sa South Korea para mapasailalim ito sa komunistang pamumuno. Pero ayaw naman pumayag ng South Korea. Mas pipiliin din ito na tapatan ng North Korea para sa ganon kung sakaling matalo nila ito ay mapapasailalim din ang North Korea sa kanilang demokrasyang pamumuno. Ito ang isa sa mga rason kung bakit hindi nagkakasundo ang dalawang bansang Korea. Ang parehong mga leader ay ayaw nilang maimpluwensyahan ang kanilang mamamayan sa ibang paniniwala. Halimbawa, ang North Korea kapag napasailalim ito ng South ay tiyak malaki ang magbabago. Maraming mga oportunidad ang magbubukas para sa mga North Koreans, pero ang pinakamasarap sa kanila ay ang magiging malaya. Malaya sa mahigpit na batas, makakaahon sa paghihirap at makakalaya sa komunistang pamumuno. Habang sa South Korea naman ay napakaliit na porsyento lang ang nagnanais na mapasailalim ang South sa North Korea dahil alam naman nila na kung gaano kahirap ang buhay sa North Korea at kung gaano kahigpit ang namumuno doon. Kaya kahit na ipalagay natin na magkasundo ang dalawang bansang ito na pag-isahin ang Korea, ang tanong ay sino ang mamumuno? Tiyak magiging magulo dahil tulad ng sabi ko kanina, ang dalawang leader ay ayaw magpasakop sa bawat isa. Kaya titingnan na lang natin sa mga susunod na mga taon kung ano ang mga magiging pagbabago na magaganap kapag tuluyan ang na-deploy ng South Korea ang sinasabi nilang bagong weapon system. Ito ba ay mapapahinto na nito ang panghaharas ng North Korea o tatapatan din ba ng North Korea ang kanilang bagong armas? Basta sa ngayon, ito ang pinakabagong aksyon ng South Korea laban sa North Korea. So maraming salamat amigo sa panonood sa aking video. Anong masasabi mo sa ating topic ngayon? Pakikomento mo naman ito sa ibaba para mapag-usapan naman natin ang iyong reaksyon patungkol dito. Well, kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon amigo, at kung bago ka pa lang sa aking channel, ay huwag mo naman kalimutang i-like ang video na ito at i-click mo na rin ang subscribe at bell button nang sa ganon ay magiging updated ka sa aking mga bagong videos na i-upload. Maraming salamat amigo.